So ito yung saha ng saging, no, na hinaluan natin ng rice bran, yun yung ipa na yung kinakain ng ano mga alaga nating mga so, make sure na yung saha ng saging na trunk na tinadtad natin, so i-mix natin siya ng ano maigi, no, para pare-parehas na meron siyang ano darak, ano. So ito minsan, no, pero kunti lang tubig na inahalo ko dito, no. So ito na yung pinapakain ko, nakikita niyo, no, sa ano kinakain rin ng ano ito paminsan-minsan yung kambing ko na maliliit, no. So disclaimer lang kung ano, no, pa-comments lang kung yung pagkain ng ano ng saha ng saging at saka yung rice bran ay nakakasama sa kanila. So pa-comments lang at para ma-aware tayo, no. So ito po, no, ayan, mimix pa natin. So yung Muscovy duck, dito ko na rin kinukuha yung dinadala ko doon sa Muscovy duck, no? So hinahati ko na ito sa mga manok dito at saka ano. Pero yung mga breeder natin, yung mga pinapaitlog, so meron din akong konting crack corn at saka konting feeds na binibigay sa kanila. At inahaluan ko na rin itong trunk ng saging. So sa pag-aaral ko, okay naman, no? Okay naman yung kinalalabasan. So ito, para hindi ganong tuyo, no, ay lalagyan natin ng konting tubig ito, no? Lalo na sa Muscovy duck, yung pato, dahil gustong-gusto nila yung basang-basa. So ito na, na-mix na natin. So kukuha tayo dito, at least maghati sila kasama yung ano, hati sila sa ating mga Muscovy duck, no? Oh, ayan. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel o napadaan ka lang, so wag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update po kayo sa ating ina-upload na mga video patungkol sa ating pag-ventures ng farm, no? So pa-share na rin para tayo lumawak. So ito po, no, itong ginagawa natin, no, sinishare natin, baka meron din na tayong ma-inspire na gustong pasukin to at namumroblema sa mga alternatibo na gagawin patuka, no? So abundant sa inyo yung Kangkong, so maigi, maganda yung kangkong na ganito rin ang proseso, tadtad na rin dahil siyempre hindi nila pwedeng kainin yung hindi natadtad, no? So mga tira-tira mga gulay, kung may marami kayong pagkukunan, so pwede po rin tadtarin yun. Kung meron kayong panggiling, mas maigi, no? Dahil less sa trabaho. Kagaya sa atin na wala tayong panggiling, no? Ay titiyaga tayo na tadtarin, no? At kung kagaya nito na sa aking area ay itong saging ang abundant dito, so ito yung piniprepare ko, no? Dahon ng ipil-ipil, so pwede rin ninyong tadtarin yon at pwede rin ninyong ipakain. So ganun lang po, no? Kasi sa pag-aalaga, no, kung magbibis lang tayo ng mga commercial na patuka, no, so hindi tayo magtatagal dahil napakamahal ng patuka, no? So habang nagkukwentuhan tayo, no, ay bibigay tayo ng pagkain nitong ating mga manok kasi gutom na sila, no? Oh, yan. Yan, so oh, alin na kayo para makapag-almusal kayo. Ito na, no? Ito na yung piniprepare natin na pagkain. Ito yung kambing ko na kumakain rin siya ng ganito, no? Pero iba siya, gusto niya dito sa timba, no? Ayaw niya doon sa ano. Ito yung gusto niya sa timba lang. So, hayaan natin siya para makakain siya. Yan, nag-iingay na rin yung mga ano. So, yan yung may ibibigay ko na mga tips sa inyo kung saan very abundant sa inyo, kagaya ng kangkong, kung marami kayong kangkong dyan, no, ay pwede ninyong tatadtarin yon. At maganda rin na kasi nasubukan ko na rin magtanim ng Madre de Agua, yun nga lang, na-discover nitong mga kambing ko, so ubos lahat, no? So na-research ko na lalagyan pala ng dumi ng baka, no? Papaliguan mo yon para hindi siya kakainin ng ano, hindi siya kakainin ng kambing. Ayun, ang kambing ko, tingnan mo. Oh, oh. Pati damit ko pinagdidiskitahan. Ayan.
Ito, inay na ito, nangingitlog na dapat yan eh. Kaso lang, bakit tumigil siyang mangitlog, no? So, yan. So, yan yung mga future na gagawin nating lahi, no? Itong mga ano na ito. Itong mga parawakan na ito. Magaganda yung lahi nila, nakikita po ninyo yun, no? Maganda yung lahi nito, no? Ito, hindi ano kasi tinutukan ng ibang manok, no? Ayan. Eh, naglagay na ako dito. Bakit itong ano na ito, no? Ay dito pa siya. Bakit damit ko yung ano, pinagdidistikaan mo, no? Ito, kagaya nito, no? So, ano ito? Ito na lang yung nasa labas kasi medyo mabait naman to. Kaso lang, nagiging salbahe lang pag nandiyan yung mga ano niya, mga kasama niya. So, sinisilip na rin tayo ng mga tandang na iba, nagugutom na rin. So, yan. Hanggang sa dumudugo-dugo na ito, no? So, okay naman itong ganitong manok, no? So, ito yung binili ko na, so, sisiyo ko binili ito. So, halos sa kalahati, no? Halos sa kalahati yung sisiyo ay ano, yung tandang at saka yung babae. Kaya ang dami akong marami na rin akong kinatay nito dahil siyempre ang dami nila. Nakatay na ako ng tatlo nito. So, bukod sa yung mga nakalagay dyan sa mga kulungan ng mga breeder ko, so, maraming tandang. So, kung pasukin ninyo yung ganitong pag-aalaga ng manok, so sa breeder kayo na yung sisyo pa lang, kaya niyang i-identify na babae at saka lalaki para hindi kayo ano. So, yan yung mga ibang tips ko, no? So, kagaya ngayon, no? Yung kinikita ko lang dito, yung table eggs, ginagawa kong table eggs, yung fertile eggs. Ganun po kamura yung aking pagbibinta ng itlog. Wala akong magawa dahil wala akong resources, wala akong puhunan. So, para mapakain ko lang yung aking mga alaga, no? So, binibinta ko ng murang-mura lang yung mga ano, yung table egg, ginagawa kong table egg yung fertile eggs kasi subok na yung ano, ilang beses na may bumili sa akin na ilalagay niya sa ano, yung mga naglilimlim na native. So, napipisa talaga 100% na napipisa, no? So, kagaya nito, kung magkaroon tayo ng resources ay tayo magpapapisa uli, no? At mayroon na rin akong ginawang incubator, DIY incubator. So, Yun yung subukan natin. At itong mga native na ito, so maganda rin yung market ng native dito dahil marami naghahanap, ano? So hindi lang tayo makapagbibigay pa ng ano dahil mangilan-ilan pa lang, no? At pararamihin pa natin itong mga ano na ito. Kaya gusto nating lumaki yung ating manukan. So pero hindi natin makukuha ito sa mabilisan, no? Dito, ito na, bibigyan na tayo ng pagkain dito kasi gagalit na rin tong mga ating mga, so ayan, so ito, bibigyan natin. Dito ka lang. Ayan, so ayan siya, oh. Ayan. Ayan. So pasensya ka na, wala tayong bibidyo sa atin. So yan, dito naman, no. Ito, bigyan natin sila dito. Yung binigay ko na pagkain nila dito, iniwanan, no? Yan yung mahirap sa manok. Kagaya niyan, dito pa sila. Samantalang binigyan ko sila ng pagkain doon. Ito naman, bibigyan natin to. Ayan. So ito, ditong dalawa dito. So ayan. Gugutom na rin sila. So ayan, bigyan na natin ng pagkain. So sana nga, no, ito yung sinasabi ko, itong inahin na ito, na nabasag ko yung anim na itlog niya. Mula noon, tumigil siyang mangitlog, no? So kinulong ko na lang dito dahil may sugat yung likod niya. Dahil dito sa mga tandang natin na lalaki, at pinagtutulong-tulungan pa, no? Kaya para makaiwas na hindi siya nasasaktan, so ito na lang ang sumasampa sa kanya, ikinulong ko na lang dito. So yan po yung ating buhay farmer, no? So yan, shout out po sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW. Ito po yung buhay farmers. So magandang magandang umaga po. Sana po ay tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa aking munting channel, Biyahe ni Benjie TV.
No? So, ito mahirap kung saan pa tayo maglalagay, doon rin sila. Ayun, iniwanan na yung pagkain nila doon. So, bye-bye. Maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel. Magandang umaga po. Happy farming.